Ayan, dito po ulit kami sa ano, dahil Friday ngayon, ang rest day kasi namin Friday. Yan, dito kami sa Corniche. Yan, dito po sa sa Fanatheer. Ayan. Ayan, dito tayo sa Fanatheer. Ayan po yung view dito. Ayan, pwede po dito maligo sa umaga, sa gabi. Ayan. Tara maligo. Adrian. Ayan, ganda ho dito. Maganda dito sa ano na to, sa area. Ayan, pwede ka mag-jogging, pwede ka mag-swimming, pwede ka maglaro, pwede maligo. Ayan, meron po din, meron ano din dyan. Ayan, napakaganda. Tapos may namimiwas doon. Ayan, medyo malakas ang hangin. Ayan, napakaganda po dito. Ayan, isang araw rest day. Yan, magpahinga lang tayo. Mag-rest tayo. Ayan. Pupunta tayo doon sa tubig. Come, come. Ayan. Lalapit tayo sa tubig. Ayan. Lalapit tayo. Medyo maliit pala ang tubig ngayon. Kaya pwede maligo. Kaso, check natin kung okay ba. Ayan yung sa ano dito. Ayan, talagang mag-i-enjoy ka kung ikaw naman nandito. Ayan.
Yan. Oh, may namimiwas doon. Yan. Ganda po dito. Pansin natin dito. Ayan. May naliligo po doon sa kabila. Ayan. Yan. Napakaganda. Ngayong araw nito, Friday, this is Friday din, six thirty-four ng umaga po dito. Yan, six thirty-four ng umaga. Tapos, ayun po yung ano ko. Yung mga driver ko po, yung driver ko. Tapos ito po yung mga tauhan ko. Yan po yung mga ano ko, tauhan. Eh, isa pong driver ko naka-jacket. Ah, Bengali po kasi siya. Eh, isa po isa ay Pakistani. Ayan. Naliligo po doon. Ayan. Ayan. Titingnan namin kung may halaan. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. Bye bye.